Itinanggi ng dating Chief of Staff ni former Senate President Juan Ponce Enrile na si Gigi Reyes na pumirma siya sa endorsement letter para sa non-government organization ni Janet Lim Napoles. Ayon kay Reyes, wala siyang alam sa mga N G O ni Napoles at hindi kasama sa kanyang tungkulin ang mag-endorse. Hindi raw siya pumirma ng anumang sulat na kinalaman sa P D A F dahil hindi naman siya senador. Nagulat na lang siya sa lumabas na report ng C O A noong twenty thirteen na may mga pinirmahan siyang dokumento. Kaya naman mariin niyang itinanggi ang mga dokumentong pirmado niya na inihaing ebidensya sa mga state prosecutor. Pero matatandaan na noong twenty twelve ay nagbigay ng sulat si Enrile sa C O A na sinabing si Reyes ang pumirma ng endorsement letters para sa bogus na N G O ni Napoles. Hanggang sa huli, nanindigan si Reyes na wala siyang kinubrang kickback sa P D A F ng dati niyang boss na si Enrile.